Ah, guys, bilihan ng bike. Ang dami dito sa Rincon. Kuya, magkano pinaka lowest yung price, kuya?
two thousand, sir. Japanese bike.
two thousand pinakamura na yon?
Japanese bike, sir.
Japanese version.
Ah, two thousand pataas. Pag iba-iba. Tapos pag, pag ano, mountain bike.
Ah, si kuya may-ari, oh. Kuya, isa na lang, ano pangalan niyo ulit? Kuya, nakalimutan.
Sige, sir. Richard.
Kuya Richard, oh, siya may-ari ng bike ko. Japan Surplus. Ang pinakamababa, two thousand po, no?
Oo, sir.
Kuya.
Yan, mga Japanese bike na ordinary.
Tapos yung pinakamataas po,
Depende, sir. Siguro yung nandyan.
ay kay Kuya Richard, oh. Andito ako ngayon sa Rincon, guys, oh.
Siguro eight thousand, sir, yung Bridgestone Anchor na hybrid.
Bilihan ng bike. Maganda. Magandang klase naman yun, Kuya Richard.
Oo, yung hybrid na lang siguro, sir.
Sa kanya. Kay Kuya Richard to, guys. Yung Japan sa, pas, surplus sa Rincon. Malapit sa ano, sa sa Alfamart. Ayan, guys, oh. Tindahan ng bike. Pinakamababang bilihan dalawang libo, guys. Ayan, tindahan ni Kuya. Ang dami po. Dahil yung tindahan ng bike, guys, oh. Meron meron ho siyang bilihan, bilin, uh, pinagbibili limandaan, pero frame lang po yun na bike. Hindi pa buo. Pagka gusto niyang bumili ng bike dito po sa Rincon yan. Tabi ng Alfamart.
Guys. Kuya, salamat po kuya. Thank you po. Uwi na po ako. <laughs> Salamat.